Meron dito sa amin Kanto Fried Chicken. At mayroong kunting karinderya. So bili tayo ng Kanto Fried Chicken. I-vlog ko yung kwan mo, store mo. Ito, magkano to rito?
25.
25, dalawa dyan. Dalawa.
Paa? Paa lahat?
Oh, Paa lahat. <laughs> Ano, kahit ano. Ah, kahit ano. So, dalawa dyan. So, vlog ko si Kuya. Para masali sa vlog ko yung kanyang fried chicken. Jollibee fried chicken. Lasang kwan no. Lasang Jollibee. <laughs> Lasang Jollibee. Tapos ito. So 25 isa. Ito magkano isa? 10. 10 ito.
15.
15. So itong kuwan ko, 25 isa. Okay? So bili ako ng ulam dito. Ay! Pabili ng ulam. Pwede ba akong kumain? Wala na?
Gamay.
Ay, wala na.
Ay, do!
Shh, baba, baba. Wala na. Ito, kuwan pala to. Ah, ito na lang. At pwede ko ba magkaon dre? Kaon ko dre ah. Ito. Yung talong. Tsaka bumili. Tamang-tama, bumili ako ng pagtagalog lang ko ate para makaintindi yung aking subscriber.
Followers.
Yan. So, yan. Kunin ko na itong talong. Anong talong to? Yan, yan. Dalawa na yan. Wag lang ako magkanin.
Ay,
Hindi ako nagkakanin. <laughs> Tsaka, oh sige, ito. Ito. Ito at saka ito. Kunin ko na lahat to. Yan. Sige, kain mo tayo rito. Dalawang talong at saka pansit. Okay. Yan, dalawang talong. Kunin ko na yan. Tsaka isang serve na pansit. Naubos na yung iba. Ah, pansit lang pala ko ano, no? Yan. Yan, dito. Dito ako kakain. Sa cute na karinderya ni ate. So, fried chicken, dalawa. At saka talong. Saka pansit. Ayos na to. Ay! Baba ka! Baba! <laughs> Asa ng kuya ko.
Sarap. Tikman natin yung fried chicken. Masarap ang fried chicken. Dito sa aming barangay, maraming ganitong nagbebenta. Usually na bumibili mga estudyante. Karinderya sa barangay. Yung makikita mo sa tabi, pero sulit. Yan. Yan. Ayos. Ayos, di ba?
Kaya ka mapano. Kaya ka mapano.
Doon Jollibee ah. Sarap. Sulit. McDonald's. Oh. Isang araw to, ilang beses mo pinapakain to?
Three times a day.
Three times a day? Anong pinapakain mo?
Kuan, anong pangalan sa
Upa. Sa amin to, upa. Sa Ilonggo, upa.
Feeds na.
Feeds, feeds yan, feeds.
Hindi ko pahon na makubol.
O ba? Yeah. Yan, si Pit Pit. Ah, Pit. Maganda bang araw natin ngayon? Malaki nitong kwan. Katayin to sa 21.
Pero na talaga na sa
Diba? Sobra na ba?
Pagawas tangkal dako.
Dako na lagi ni. Hmm?
Nasa sintangon siguro sobra.
Yung isa.
Mga 60 kilogram. Ito, ang bagay ito pang lechon, no?
Marami ito no.
Lechon, no?
Ano pabili mo sila isa na litson guro para sa last break sa
Litson siguro sa mo to tatay gapon.
Okay, lechon.
Medyo maanghang din yung gastos ito. Okay pa rin karon, kay ani pa.
Maliit pa.
Yung isa ka bulan, duha ka bulan niya. Itong sa Tatlong adlaw lang.
Magastos na.
Bumbahan mo yung pagkaon.
Kaya ayaw ko magbaboy. Kasi magastos yung baboy. Tapos yung tubo, parang kwan lang.
Alkansya. Buslot na alkansya ba?
Ha? Oo. May tubo ba o kahit pa paano meron tubo?
Kung mahal eh.
Pag mahal ang baboy, may tubo.
So pag sinyo daw 180 na po na daw kilo daw ah. Sinitabla ka ba din?
Yan.
Mag 180 ang kilo, dako man kami.
Pag sabi niya.
Pag 80 ang kilo, may income. Pag hindi, wala. So, hindi nila natapos kahapon yung pag-mower. Kasi isa lang yung mower ko. Binili ko to. So, bibili pa ako ng isa pang mower. Kasi hindi enough yung isang mower lang. Dapat dalawa sila. So, araw-araw nasa farm ako. Nagbibisita. At least sa loob ng isang buwan ko na bakasyon dito ay araw-arawin natin pagbisita sa farm. So tingnan natin mamaya doon kung gaano nakalapad yung natapos nila na pag-mower. So siguro ipasabay ko na lang patabas. Yung, kasi dalawa yan sila. Isa mag-mower, isa yung tabas. So by next week siguro kung baka bibili pa ako ng isang mower. Mahal din to ganitong mower, nasa 20,000. Mag-tour kami sa mga magandang tanawin dito sa aming barangay. Kasama namin ang aming kulilik. Oh, yan oh. Wala ginalamigan. Free tour! Ako, first time ko rin mag-tour dito. So, si Toto ang mag-tour sa akin dito. Si Toto ang ating tour guide. Tingnan natin kung gaano kaganda na yung lugar dito. Ah, super ganda rito. Oh.
Oh, doktor. Natin mga taxi rugby na rugby na palinis gino. Ran, babay ron eh. Amigo ko din nga.
Ito, spring na to, spring. Pwede ito maginamda. Eh,
Hindi eh.
Amo ni ang amigo tayo, si Randy, oh. Bata.
Eh,
Okay.
Wala sila na tali ni Kwan Singkwan. Kamo.
Yan, inom si Japit Boy.
Atong Sabado kanito.
Deliver na to.
O, nag-deliver na la. Wala kan, masabay kan kunta, wala sabay.
Yan.
Ah, siya, oh.
Ayos.
Sila na.
Spring na spring.
Bakit matagal kayo?
Ah, Randy.
Di ka alin?
Matabas ko sa leon.
Ah, ba?
Sa kwan iglesia.
Yung mga
Yung mga barkada, mga friends natin dito.
Matagal.
Oh. Oh, hindi mo na ako naalala eh.
Ikaw kasi James na.
Hindi, magtagalog lang ako para maintindihan nila.
Naalala ko. Parang kamukha mo yung anak ni Vincent.
Yeah.
Baka ikaw ganing magulang, bro. Ay, hindi, no?
<laughs> Okay. Sige.
Oh.
Babay na lang kayo sa vlog ba?
Ha?
<laughs> Oh, halo nga. Sige. Dito na tayo sa rough road. Hindi pa tapos simintuhin ng gobyerno. Pero sana yung congressman namin manalo ulit. Palagay ko manalo ulit. Kasi yung talagang mga project niya, ito mga farm to market road. Hindi pa tapos. Yan. Okay. Ito, simento na. Dito simento na. Doon na lang, mga ilang kilometro din yung mga isang kilometro, hindi nakasimento. Matatapos din to. Ito, another sitio ito. Sitio ng rancho. Oh.
Million. Ha?
<laughs> Ito ang tawag dito, Sitio Leon.
Kay do tay kay nung. Do tay kay do.
Yan. Diba? Dati ito talaga walang sasakyan na makakadaan dito.
Wait.
Pero ngayon, oh, simentado na rito.
Ang ilan ba kaya?
Teka. Ganda na rito. Super ganda na rito.
Ron, wala na kabayo. May kabayo ito. Wala na nagbag.
Rosario, no?
Ay, ikaw?
Hoy! Ito! Ito, kaklase ko to. Kaklase ko at saka kamag-anak. Ito. Oh, ito. Ito ang aking kaklase. Hindi,
Lima ko panghugas sa pinggan, wala pa natapos.
<laughs>
Basta.
Ito, maganda na ng lugar, no? Mar, no? Magtatagalog. Mar, magtagalog ako ha, para maintindihan ng aking mga viewers. Ito si Marilo, kaklase ko yan. So dito ito dati, hindi pa nakasiminto ito. Talagang putik dito dati. Pero ngayon, ang ganda, oh. Yan. Binigyan sila ng gobyerno ng covered court. Pero maiksi yung covered court nila. Pero at least, di ba, may covered court. Oh, may ring basketball ng mga kabataan dito kasi malayo na ito sa sentro ng Dado. Ito ay sitio. Yung barangay may mga sitio. So ito ay part ng Dado. So sitio ng Dado, ang tawag ay rancho. Okay. Dati, marami akong kamag-anak dito. <laughs> Anong tawag? Hindi na rancho, Mar, no? Ang tawag, no? New Leon. Panay ang tawag ko rancho. Oh. Oh. Pero ngayon, New Leon pala, New Leon. So ito. Ang dami kong kamag-anak dito. Kaya lang, medyo hindi na nila ako kilala. Matagal na akong hindi nakapunta rito. Dati talagang putik to rito. Pero ngayon, oh, ang ganda. Huminto kami rito. Tingnan natin yung kantil. Kantil tawag to. Oops. Baka mahulog ako rito. Ayun. Yan. Ganda ng view dito. Papalibutan talaga ng mga bundok. Doon pa may mga bahay pa doon, oh. Ah, may daanan na doon. Papunta doon sa kabila. Sa kabila. Doon another sitio yan dyan. Ganda. Pasensya. Ganda ng lugar. Maraming magandang tanawin. Bundok. Sige. Diretso tayo. Diretso. Tour, tour lang to, tour. Hanggang sa makauwi tayo, parang inikot namin yung buong sitio ng Dado. Dito tayo ngayon sa sitio ng New Leon. Pero yung daan hindi pa tapos. Another rough road. Kaya pag umulan, mahirapan ang mga sasakyan. Sana matapos kaagad ng aming province ang pagsimento nito. Yung aming congressman. At least dito, nasimento na rito, oh. Yun. So, mga ilang kilometro yung walang simento to? Mga dalawa? Mga 2 kilometro pa. So, Congressman, shout out sa iyo. Congressman Sakdalan. Good job. Sana maitutuloy mo yung pagsimento. Yan, okay.
Ang ganda dito, oh. May basakan na dito. Ito, area ito ng aming barangay kapitan dito. Ito, dito mayroong hindi, may part na hindi siminto. Diyan, simentado. Yan. Ganda.